Karon guys, ah.
Dito tayo sa Nabunturan Motortrade guys. Ito yung mga unit na NMAX guys. 150. Gusto lang yun kung kumuha dito guys. Punta lang kayo dito sa may terminal Motortrade.
5 ang daw.
NMAX 150 cc. Dito kami ngayon.
Guys, na guys, oh.
Tapos May rider dito na second hand guys. Blue. Repo ni siya guys, repo. Ito.
Okay guys, Rusi lang sa kalam guys.
Tapos Pupunta tayo ng Rusi Company. Ito sa Nabunturan.
250 cc.
Rusi 250 cc.
250 cc.
Ang cardo type.
Ano guys?
Ito.
Apoy si Arit na Rusi.
Forma ng 200 cc. Ito ang pinaka the best na big bike guys.
Ah, guys, Namin sa one guys, oh.
Rusi 200. Tapos may Multicab dito guys, oh.
sa Rusi.
Ang down payment to 25,000.
25 ang down payment sa multicab guys. So,
Ito yung mga kulay guys. Ito 4x4. Ito yung kulay niya guys, red.
4x4 pa yun.
4x4.
4x4.
Punta lang kayo dito guys sa Rusi Company po sa Nabunturan.